Talagang ang tumitindi ang paninira na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. At ito nga ay ang napapabalita na kinasal daw si Alden Richards at Kathryn Bernardo at meron daw itong nakikita na wedding ring na suot-suot ni Kathryn Bernardo. At isa pa, patago daw sila kung magkita ngayon. Marami din ang napapabalita na mismong ayaw daw ng best friend ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Marami nga talaga ang naluloko sa ganitong mga balita. Lalong-lalo na, sino ba naman ang maniniwala na meron daw anak si Kathryn Bernardo at Alden Richards? Eh hindi pa nga ito nagkikita dati. Lumabas lang ang bali-balita na nagkasama ito nung birthday ni Kathryn Bernardo. At ang fresh na fresh na paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya ang mga ito ay talagang paninira lamang kay Alden Richards. Halatang halata kasi dito na hindi nagtutugma ang mga gusto nilang palabasin at pinaniniwala nila at sinisiraan si Alden Richards. Ang hinala ko dito, ang kagagawan nito ay ang mga KathDen mismo. Gustong gusto nilang sirain si Kathryn Bernardo at Alden Richards. At alam na alam natin kung sinong fandom ang nagpapakalat nito ay ang side ng lalaki. Ayon kay Ella Namurao, puro fake news at edited picture lang ang kinakalat ng mga KathDen para paingayin at makahatak ng viewers ang Hello Love Again. Lahat ay gagawin ng dalawa, nag-collab na N W para bago ang showing ng movie ay palalabasin nilang may relasyon si R J at Kathryn Bernardo. Fake naman ang kilig ng KathDen fans dahil di may paayuda pa ang KathDen. Pera-pera lang pala ang katapat nila. Isa na nga yan sa issue na kumakalat ngayon. Ngunit dapat nga ay matuwa ang buong AlDub Nation dahil ang ibig sabihin lang nito ay walang personal na pagtitinginan si Kathryn Bernardo at Alden Richards na alam naman natin ay tutuwa talaga ng buong AlDub Nation dahil ang maganda dito ay talagang professional lang si Alden Richards pagdating sa trabaho at hindi pinepersonal Na kesyo nanliligaw daw siya kay Kathryn Bernardo, may anak sila at iba pang mga balita patungkol sa pag-iibigan ng dalawa na talagang alam naman natin na peke lang dahil sa inyo na rin ang nanggaling na para sa promotion lang ito ng movie nila Alden Richards at Kathryn Bernardo. Mas maganda na ito kesa maging totoo na manligaw si Alden Richards kay Kathryn. Kahit alam naman natin na hindi niya gagawin ito dahil sinabi niya na ito matagal pa na parang kapatid at kaibigan lang ang turing niya kay Kathryn Bernardo at hindi na iyon mababaliwala pa. Support lang natin si Maine at Alden. Focus lang tayo sa kanila. AlDub lang hanggang dulo. Maichard is real. Thanks sa update. Tama nga yan. Dapat nakapokus lang ang lahat ang atensyon natin kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang talagang gusto natin magkasama. Kaya kung magsasama man at gagawa ng movie si Alden Richards at Kathryn Bernardo ay hindi nasakop yan ng buong AlDub Nation dahil isa lang naman ang may gusto niya na side. Ito ay ang kagustuhan ni Alden Richards. Para sa akin ay susuporta ako dito dahil sinabi ko naman dati pa, lahat ng project ni Maine Mendoza at Alden Richards ay dapat kong suportahan. Dahil ang pribadong buhay nila ay talagang hindi naman dapat natin pakialaman dahil sila lang ang dapat makaalam nito. At ang maganda dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang totoo kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay kampante pa rin ang buong AlDub Nation pagdating sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Wala na itong question. Talagang tiwala lang. Ingat sa H L G two. May dala itong kamalasan ng maichard. Nanganganib ang hiwalayan ng maichard. Kathryn Bernardo is madly in love with A R. Gagawa ito ng gagawa, mapasa kanya lang si A R. Ang gagawin lang natin ay i-boycott ang Hello Love Again. Love story sa thirty-three years old sa ama ng tatlong anak. Tatay A R and twenty-eight years old sa ina ng nag-iisang anak, Nanay K B, puro may mga asawa na. Si Tatay A R kay M M in real life at kahihiwalay lang ni D P kay Nanay K B. Napakagandang punto ang ginawa mo dyan. Hindi mapipilit ng buong AlDub Nation kung ibo-boycott man ang pelikula ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit talagang napatunayan mo dito na si Daniel Padilla ay para lamang kay Kathryn Bernardo at si Alden Richards ay para lamang kay Maine Mendoza at wala na dapat pang magpalitan dito.
Dahil matatanda na rin ang mga iyan, hindi na pwede silang magpapalit-palitan at maglaro-laro pagdating sa pag-ibig at personal na buhay. Dapat ay straight to the point na sila at matured na. At ang mga priorities nila ay ang pamilya na at ang mga karir nila. Okay naman yun. Pero ngayon parang totoo na ang balitang ikakasal na si Alden at si Sakang na tira-tira at nabuntis na ni Alden. Okay na rin. Tutal bagay naman sila ni Sakang at atat na atat si Sakang kay Alden. At sigurado mag-e-enjoy si Alden kay Sakang kasi sanay na ito at makikita naman na parang atat na rin si Alden kay Sakang. Kita naman kung maglampungan sila na parang akala mo mga teenager na ang laswang tignan kasi ang tatanda na nila, pwede na nga silang magkumare. Kaya sana lumigaw na yung mga disente, profesional, marangal mga binata na pares ni Maine na sa bagay sa kanya. Dapat nga talaga na mag-isip si Alden Richards dahil kahit ang mga ibang tao ay nakikita ang pagkagusto ni Kathryn Bernardo sa kanya. Kaya dapat pagdating sa mga shooting nila ay umiwas siya dito at hindi magpakita ng motibo dahil pagka iginrab ito ni Kathryn Bernardo ay magkakaroon ito ng relasyon sa ayaw man natin o hindi.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!